Hello mga lalabs, mga vayots, mega love shoutout! Magandang hapon, Pilipinas! Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko po OFWs, mega mega love shoutout. Hello, magandang araw po sa inyo. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. At maraming salamat. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay ang itong sunod-sunod, no, na mga ipinagbabawal na gamot na nahuhuli doon sa Samar, sa Baluarte ni Tambaloslos Martin Romualdez. Mula January hanggang March, parang 3 or 4 na beses na doon eh. May nakuha. So, ang tanong kaya dito ay, dito ba dinadaong ang mga kontrabandong iligal na galing sa ibang bansa para ipuslit papasok ng Pilipinas? Oh, diba? Anip, no, yung mga ngisda, imbis na isda ang malambat, bulto-bulto ng cocaine ang nahuli. <laughs> Ang nalambat. Ito, panoorin po natin sa balita ng News 5.
Na isda, mga cocaine ang nakuha ng isang mangingisda sa Eastern Samar. Ayon sa Eastern Visayas Police, natagpuan kahapon ng mangingisda na palutang-lutang sa dagat ang dalawang malaking plastic bag na nasa loob ng lambat. Nang buksan niya ito, tumambad ang 20 bloke ng cocaine. Nagkakahalaga daw ito ng mahigit 132 million pesos. Agad niyang dinala ng mangingisda sa mga pulis.
Ito ang tanong, dalawa. Totoo kaya na mangingisda itong nakahuli ng malita or kahon na palutang-lutang na droga ang laman? Or kunwari lang mangingisda. Dami kasing pwedeng ano dito eh, teorya. Pwedeng nagpanggap mangingisda, manlambat, para sabihin, uy, may nakita ako doon. At posible din na baka may naghulog doon ng kontrabando, doon talaga. Kasi sunod-sunod mga lalabs, hindi lang ito eh. 3 or 4 na beses na dyan sa Samar, dyan sa Leyte, since 2024, pagpasok ng taon, ang nasabat ng mga kapulisan na huli na mga ipinagbabawal na gamot na dyan pinoposlit, binababa sa Leyte. Ang nangyari, Mr. Speaker Martin Tambaloslos, Crocodilos, Romualdos, Butites, Na ang lugar mo kung saan ay ikaw ay isang representative doon bilang isang kongreso or congressman. Dapat alam mo at sinusubaybayan mo yung lugar mo dahil representante ka nila dyan eh. Tapos hindi mo alam na grabe na pala yung droga na dumadaong dyan, doon na pinoposlit or pinapapasok sa lugar mo. Anong meron? Ang tanong, may nagpo-protect ba dyan na official sa Leyte para makapasok itong mga kontrabando dyan sa Leyte? Tanong lang naman yun eh. Kasi nakakapagtaka po, mga lalabs, mga bayot, sunod-sunod. Puntahan ninyo yung RMN Samar. Andun, makita ninyo yung balita, sunod-sunod yung mga droga dyan pumapasok sa Samar, Leyte. Or baka itong cocaine na to ay baka doon dito dapat ihulog sa Ilog Pasig, tapos nagkamali lang siguro ng direksyon. Napunta sa Leyte, baka hindi nabasa ng todo yung address, imbes na Ilog Pasig papasok dyan sa malaking bahay, napunta sa Samar. Or baka din sa Samar yan, tapos padaluyin ng dagat papunta sa Ilog Pasig dyan sa may bahay na malaking bato. <clears throat> Di ba? Nakakapagtaka eh. Bloke-bloke ang natagpuan. Ito kaya, totoo kaya din to, mangingisda. Dahil, gaya ng sinasabi ko, maraming teorya. Malamang nagpanggap lang na mangingisda ang iyon, pero yun talaga ang totoong pakay. Kukunin doon yung ihinulog na kontrabando sa dagat para, siyempre, ibenta. Pero isa ding teorya, eh, isinuplong sa pulis. So, baka nga siguro totoong mangingisda ang nakahuli. Hindi siguro din natipan. Hindi natin alam. Eh, Mr. Martin Romualdez, speaker. O ano to, sir? Magaling ka lang saan? Sa ayuda. Nagmumudmod ng ayuda. Na mula din naman sa pera ng taong bayan sa pangalan ng iyong Tingog Party List kasama asawa mo. Pero yung lugar mo na kung saan ka ay isang representante bilang congressman, wala kang alam na nagkalat na doon ang ipinagbabawal na gamot sa distrito mo kung saan ikaw ay ibinoto.
Binoto ka ba talaga ng totoo ng mga tao doon o may pasobre? Yun lang ang tanong dito. Kaya ang ano ko dito mga lalab, sunod-sunod eh. Ulitin ko. Dito talaga ngayon pinoposlit, pinapapasok ang mga kontrabandong iligal na ito, lalo na ipinagbabawal na gamot sa Leyte dahil baka mayroong mataas na opisyal dyan ang nagpoprotekta. Para easy makapasok. Eh, ang tanong, laging nahuhuli. Baka hindi magtagal itong mga tawag dito, mga kapulisan dyan na nakakahuli ng kanilang mga binta, baka tatanggalin na ito mga ilang araw ngayon, talsik kayo sa trabaho. Bakit ninyo hinuhuli ang negosyo namin? Baka ganun, no?
Inaalam pa kung mula ito sa ibang bansa. Hinala ng mga otoridad galing ang mga cocaine sa malaking sindikato. Na palutang-lutang sa dagat ang dalawang
Malaking sindikato. Oh, hindi kaya yon doon sa kaibigan nila ni PBBM, yung nakulong na nahulihan din na nag-export ng 500,000 tons ng shabu at saka 500,000 tons din ng kokaina doon papunta sa Australia na nahuli ng Australian Federal Police. Eh, Sayarot, Mark Anthony Sayarot. Pinalaya yun nila ni Pangulong Bongbong Marcos. Administrasyon na yun nahuli. Pinalaya din. Di ba kasabwat pa doon? Ayon doon sa balita ni Maharlika. Mag-research kayo doon sa ano, nahuli, di ba? Na-raid yung bahay doon sa nainarkilahan sa Ayala Alabang na nag-hire pa ng ano yun, isang Canadian, isang French national para maggawa ng ipinagbabawal na gamot. Sila yung tagaluto, no? Tapos binibenta, export, ang kapal. Tapos si PBBM, kaya siguro walang kaamor-amor, no, yung ibang mga senador sa kanya doon sa Australia nung pumunta siya. Nung una doon sa Canberra, tapos sunod sa Melbourne. Dahil alam nila eh, Australian Federal Police ang nakahuli ng 1,000 toneladang ipinagbabawal na gamot na galing Pinas. At syempre alam nila kung sino yung naka-address doon, kaninong pangalan, tapos nakalaya.
Eh, kaya nga 'di ba nung in-interview, mukhang kagagaling lang sa sesyon ang ating Pangulo. Hindi natin alam kung saang sesyon siya nanggaling kasi yung tinanong doon ng Australian journalist, D, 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 D. Sabi niya doon. Dinideny yung kanilang mga nakaw na yaman, kanyang magulang. Ayaw daw ibigay. Diba? Tinatawanan pa. Ay, sabi ni Carlita Carlos, sarcasm lang daw yun. Sarcasm. Eh kaya nga dapat yung iba, bihira nga lang nila makausap yung presidente sa interview. <clears throat> Presidente ng iba't ibang bansa, kaya tinutodo ang tanong. Kaya kung ikaw din, smart kang pangulo, todo din yung sagot mo. Kailangan matalino ka din. Eh pero hindi eh. Eh, de, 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 de. Ayun. So ano to, Mr. President, itong nahuling cocaine dyan sa Leyte, bulto-bulto. Kanino ba ito konsumo? Tanong lang naman. Para saan to? Kanino, sino ba yung lulunok dito, kakain? Yun naman tanong dito eh. Nakakabahala po mga lalabs, mga bayots, ang nangyayari ngayon sa administrasyon na ito na bumabalik na todo ang mga ipinagbabawal na gamot. Todo kaliwat kanan ngayon yung sunog, grabe. Tapos kaliwat kanan din ngayon yung mga patayan dyan sa Pilipinas. May mga pangginagahasa pa, 7 years old, mga kung ano. Ang daming krimen sa Pinas ngayon, grabe. Pero walang pakialam ang presidente. Basta siya happy, go lucky, travel lang sa kalam. Hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.